Guys, mag hakbas ta diri ang mga kabukid kay piti ng labunga. Labong na kayo ato ang kaingin. Kanilang kuiwa nato malimpyuhi dinhi ang mga kabukid. Piti ng baga ag sagbot. Lang nando dito, mga kabukid, mag ingat sa mga daat kay ganing ini oh. Piti ning haita og lindog, mga kabukid. Pag mosabod ka diha ah, masugatan ka talaga. Aron ka. Yung bagaag hagunoy, mga kabukid. Pindali ang tubo ning kuana damuha. Ah, ano tamang kahoy-kahoy. Mga kabukid, ito lang ang tapusin natin dito kasi mayroon pa akong hindi natapos ito, rapya sa baba, mga kabukid. Ito lang. Ayos lang, pakunti-kunti lang muna ating linisan dito sa ating sagingan para masyadong mulabong ba tanan mong kaingin. Kaya dili kay daghan tunok kanang hinakbasan hait na. Kapal ng daat. Daat, mga bukid. Sabi ka, talas pa nitong ano nito, pag sumabit sa balat mo, talagang sugatan ka kagad. Yan, mga kabukid. Tatapos din, mga kabukid. Yan. Yan. Ito na yung ating na tapos, mga kabukid. Yan. Mga kabukid, kasi ito muna ating kanan hakbasan kanilang sa ating hakbasan kay mobalhin ta dito sa wala po rapya na po ato ang kumbatihon, mga kabukid, para na tay ikapalit nga pa og panudan. Yan, mga kabukid, balhin sa putas rapya. Ano?
Syong, kana syong, ato ka na. Naway, dagan na.
Ay, mga kabukid.
Ito si Asyong Lloyd.
Ito naman ang ating ipagpatuloy. Yan, ito yung ating namang salit sa atong trabaho. Pagkahuman nato pas, hindi rin napunta kaya aron mapunta nila na pagkita ang pambili natin ng pangulam. Mga kabukid. Ito na lang, isang gano'n na lang, matatapos na ito, mga kabukid. Yan. Ano talaga ang buhay dito sa probinsya, mga kabukid. Talagang kayod ka ng maigi para mayroong makakain. Eh, hindi ka kumilos. Gutom ang abutin ng pamilya, guys. Kaya mga kabukid, hangtod sa sunod na itong mga video, mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all.